So ito po mga kababayan, ang unahin po natin pag-uusapan ngayon ay patungkol po dito <clears throat> no, sa interim release ni Digong. Ha? Interim release ni Digong. <laughs> Ah, mga D D S. Ito na naman. <clears throat> Interim release ni Digong. Ah, ni-reject na naman. Putang inang yan. Na po. Wa-, wag mong subukan. Ah, ituloy ko pa ba ito? Wag niyong ituloy kay iiyak na naman itong mga D D S. Ah. Sir Sap Annihilation, hello po. And kay, uh, sino to? Ma'am Ninita Umali. And kay Juan Blanco, hello po. <clears throat> Ng Baguio City. Mga kababayan, gusto ko lang pong basahin itong naturang, uh, post, no? Ito po ay mula sa People's Tonight post. Ah. People's Tonight. Ayan, ipaklaro ko lang ha mga kababayan. People's Tonight po yan ha. Kita nyo naman po. People's Tonight. Ah, ilayo-layo natin konti para mabasa ninyo. Ayan, People's Tonight, nakalagay po dyan. Basahin ko ha. Hmm. So ito po ang nakalagay sa People's Tonight page. Humiling ang Office of the Public Counsel for Victims or O P C V ng International Criminal Court or I C C sa apilang chamber na i-dismiss ang apila ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte hinggil sa desisyon na pre-trial chamber na tanggihan ang interim release request para kay Digong. Ayan na nga, <laughs> putang inang yan. Wala na, wag na kayong umasa. Wag na, ah, alam niyo, wag na yung umasa. Ah, ah, kilala niyo yung ngongo na naging vlogger ni Digong? May ngongo, yung Sir Jack, Sir Jack ba yun? Mm-mm. Ah, buhay yun, weak si, weak si Marcos, bangag na ka. Oh, wag na mo kaya umasa na makauwi pa si Digong. <laughs> Ah, ah, ito mga kababayan, humiling sa I C C ang O P C V or Public Counsel for Victims ng International Criminal Court sa Appeal Chamber na i-dismiss ang apila ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte hinggil sa desisyon ng pre-trial chamber na itanggihan ang interim release request para kay Digong. Ay, <laughs> na talaga ito mamamatay. Kawawa naman tigulang, looy kaayo. <laughs> Looy kaayo. Ah, mm. Chamber ba ang pagbigkas nito? Mm. Looy kayong tigulang, di na makauwi. <laughs> Katwiran ng legal representative ng mga biktima, hindi sumasang-ayon ang defense panel ni Digong sa mga inilahad na facts ng pre-trial chamber kung bakit kinakailangang nakadetain ang dating Pangulo. Naku po, <laughs> wala nang uwian to. Looy kayo lang lolo, mamatay na ganito. Mm.
Simple, ah, simple offering or simply, ano ba ito? Pagbasa simplying, ah, ano ba? Wait lang. Offering alternative explanation or expressing mere dis, uh, disagreement with the conclusion that the chamber drew from available facts or the weight it accorded to particular factors is not enough to establish a clear error. Saad ni Paulina Maceda, ang Principal Counsel ng O P C B or Public Counsel for Victim or Office of the Public Counsel for Victim. Sa isinumite nitong dokumento na may mga petsang Oktubre twenty-eight, twenty twenty-five. So October twenty-eight, twenty twenty-five, kahapon lang. Mm. Iginiit din ni Maceda na mananatili pa rin ang uh, posibilidad na tumakas. Ala, ala, ano to? Iginiit din ni Maceda na mananatili pa rin ang posibilidad na tumakas si Digong mula sa proceedings na kinakaharap nitong kaso sa I C C. The possibility remains visible and no material was placed before the chamber showing that such a possibility is imaginary. Yun po ang sabi, mga kababayan, ni pangalan niya, si Paulina Maceda. Ayan po, itong babae po. Siya po ang, uh, kumbaga, parang head yata sa Office of the, anong nakalagay dito? Office, Office of the Public Counsel for Victims. Siya po yung head doon. Ang sabi dito, the appeal should be dismissed in its entirety as the chamber reasoning under its condition for the Article fifty-eight, uh, Section one B of the Rome Statute. The Rome Statute is legally and factually sound, justifying Mister Duterte's continued detention. Giit ni Paulina Maceda, ang principal counsel. Naku po, <clears throat> ah, mga kababayan. Oy, Melinda Rayon, kumusta ka na? Buhay ka pa pala, Melinda Rayon. Ay, putang ina mo ka, nabuhay ka pa pala. Akala ko kasali ka sa nasunog sa Malabon. Oy, Melinda Rayon, na-miss na kita. Hmm? Akala ko kasama ka sa nasunog dun sa Malabon. Dapat nasunog ka na rin. Diyos mio, Marimar, naghahanap kayo kay Romualdez. Ba't nyo hahanapin si Romualdez atin? Ah, kaano-ano ko ba yan? Hmm. Ito na nga mga kababayan, klarong-klaro po na mismong sabi ni Paulina Maceda na kailangan si Digong manatili sa kulungan habang buhay. Hanggat tumitigas pa ang titi niya, manatili siya sa loob. Nako po.
Ah, kasi nga si Digong kung hindi man daw makalaya ay tatakasan daw niya ang pagharap. Di ba? Kasi kung naalala ninyo mga kababayan, ah, anong sabi nila? Si Digong daw hindi na makakilala sa kanyang pamilya. Mm. Si Digong daw ay hindi na makakita, ay hindi na makaalala sa mga nangyayari. Pero nagulat ka, nung pumunta ang unang asawa, ang sabi, okay. Yeah? He is so jolly. But he's still okay naman, di ba? Mm-mm. Nako, di ba mga sinungaling? Ah, hindi nga makalabas, di ba? Pero nagsisinungaling naman. Mm-mm. Nako, eto na nga mga kababayan. Drama pa more, sabi ko nga eh. Alam niyo sa totoo lang, mga D D S, ah, kayo mga D D S, mag-apply kayo. Na? Doon kayo kay Ogie Diaz. Mag-enroll kayo doon kung paano mag-arte. Kasi si Digong, hindi mo na kailangan na enroll yan eh. Bakit? Marunong po siya mag-inarte. Ah, sinungaling po yan. Demonyo po yan. Huwag niyo pong paniwalaan. Demonyo po yan. Ah, hindi po yan santo. Demonyo yan. Yeah, mm-mm. Ang masamang dagal mamatay, demonyo yan. Huwag kayong maniwala dyan na may sakit, kemerot keme. Diyos ko, pakitaan mo ng poke yan, mabubuhay ang diwa niyan. <laughs> Demonyo po yan, demonyo. Mm-mm. Huwag niyong paniwalaan yan, si Digong, Diyos ko. Paniwala kayo dyan. Mm-mm. Kaya, tignan ninyo, ultimo ang mga taga-I C C, hindi naniniwala kay Duterte. Mm-mm. Demonyo kasi. Oh, ayan, tignan nyo. Ang uh, principal counsel ng Office of the, tawag dito, Public Counsel for Victim. Ha? Iginiit na si Digong ay ikulong at hindi pagbigyan ang interim release. <laughs> Kawawa ang lolo ninyo. Oh. Ay nako, walang labasan. Kaya, alam mo sa totoo lang mga kababayan, <clears throat>